Hello! Magandang gabi po. Nagbabalik kami dahil merong mainit na usapan.
Paano pag umaga? Paano pag umaga?
E di, magandang araw na lang.
Paano pag umaga sa kanila?
<laughs> Nagbabalik kami, merong ano, mainit na usapin ngayon eh.
Eh, paano kung buwan? Paano kung, paano kung yung buwan? Paano kung buwan yung nasa kanila? Wala silang araw. Joke lang.
Meron naman.
So, ganun yung pork chop duo, old joke.
<laughs> Ayun.
Ah, banatan mo pare ko.
Oo.
Ulit, ulit.
<laughs> Hindi, eto. Five, six, seven, eight.
Hindi! Hindi. <laughs> Go.
Alin? <laughs> Hindi, eto. Ah, kaya kami nandito ngayon para mag-react, para pag-usapan yung nangyaring issue sa isang malaking T V show at sikat na T V show at malaking mga personalidad.
Sabihin na natin showtime. Wag.
O, Showtime na.
Nahihiya ako pa eh. Sabihin mo na showtime. Sabihin na natin showtime.
Showtime at si ano, si Vice Ganda at yung nangyari kay ano sa doon sa ex, ano, Especially for You.
Si, si Vice Ganda. Ayan. Dapat ano ka, di ba?
Eh.
Anyway, oh, ayan.
Dapat, sali ba ako?
Ah, lilinawin lang po namin.
<chuckles>
Ha. Ito po ay, uh, isang reaction video with regards to the fiasco ba? Pwede nating tawagin? Oo, pwede siguro fiasco.
Oh, piano. Or misunderstanding.
O, misunderstanding dun sa reaction ni Vice Ganda, uh, sa ginawang pag, uh, beso. Beso lang eh, di ba? Beso nga. Actually, hindi nga malinaw yung beso eh.
Attempted beso raw eh.
Oo, attempted beso doon kay, uh, Christine. Uh, bago po, uh, kami magsimula,
Napanood mo ba yung ano? Kasi merong mga nirelease na video si Axel tsaka si Christine.
sa ano ko lang, napanood ko lang siya sa, hindi ko napanood ang actual episode, pero sangkatutak naman kasi yung nagkalat na videos with regards to that episode.
Oo.
So, technically may mga napanood na rin akong yung tungkol sa nangyari. Ayan. Teka, papakilala muna tayo.
Hindi, yung statement ng dalawa mismo.
Teka, baka hindi pa nila tayo kilala.
Oo, oh, ako si Kulas.
Baka first time nila to. Oo, siya po si Kulas, ang taong mahilig sa madulas.
<laughs>
Para swabe.
<laughs>
At ako naman po si Boy Tigas, na hindi na matigas kasi forty-three na, may diabetes pa eh. Ayan, ah, nandito po kayo sa Cuties Vlog at uh, ay bibigay ko na sa'yo, banatan mo na.
<laughs>
Una, pare Kulas, anong reaction mo doon?
Ah, well, panahon kasi ngayon ng ano nga eh, ng ah, political correctness at ah, awareness sa iba't ibang issue hinggil sa usapin ng consent, di ba? Ah, maganda naman din siguro din yung intensyon ni na Vice at ng mga ng mga host ng Showtime na i-call out yung nakita nilang sa perception nila na pagkakamali nung contestant. Ah, although medyo napasobra ata yung admonishment, yung pag-admonish or pag, ah, ah, saway.
Ganda ng, gaganda naman ng mga English mo. Tagalogin mo yung admonishment.
<chuckles> Hindi, pagpapasaway.
Hindi ko alam yung admonishment. Hmm, parang nagdadagdag ka ng ano, ng nourishment nun eh.
Hmm. Yung sinaway.
O, yung pagsaway.
Ah, ah, sin- sinaway nila si Axel na, well, nakita naman natin, napahiya din talaga yung tao eh.
Hmm.
Ah, Ah, sig siguro nung ano, medyo na-off ako nung 'di ba nung umalis na si Axel?
Actually, oh yeah. Diretso.
Nung humirit pa uli si si Vice na, "Uy, bad yun." Tapos ay sasaktan kita, something like that.
Mm. Oo, dun ka na baka saktan kita.
Kasi may may Ayun, 'di ba?
Oo.
Med med medyo threat threat na yun, eh.
May parang may pananakot. Oh.
Siguro dun nag-cross ng line si Vice Ganda. Kung tumigil na siya dun sa yun nga, yung bago umalis si Axel siguro hindi ganun kalaki din yung issue o yung pagsabog ng issue kasi, eh, ako sa akin kung tumigil siya dun, okey na, wala hindi na dapat, ah, masyadong mag-react pa yung mga tao. Pero nung narinig ko yung threat, eh, kung siguro sa akin mangyari baka bigla akong magsisigaw yun, awayin ko si Vice. Pero ayun nga, that's just me kasi nga na na-threaten ako, eh, bigla akong sabihin sasaktan.
Ikaw pa, ikaw pa, ikaw pa, ikaw sigurado talaga. Nakita kita 'pag naga nakita kita 'pag nagalit ka gusto mo na kaagad makipag-anuhan, eh, nakita na kita kung paano mag magalit, eh.
<laughs>
Oo, so definitely alam ko na gagawin mo yun 'no. Oo, um
Eh, yun lang naman.
Mm, ako sa totoo lang yes?
Tsaka sana nag-usap-usap sila. Sana nag-usap-usap sila kasi ayun nga, may mga lumabas pa na mga videos kasi after nung episode, 'di ba yung umiiyak si Christine, yung papaliwanag siya na hindi naman daw Oo.
After. Mm. Ah, clout chasing daw, clout chasing sabi ng mga tao.
Na wala naman daw talagang intention na hindi naman daw siya na awkward na kaya daw siya na parang nag-react ng gano'n dahil dun sa upuan, yung posisyon ng upuan, eh, yun nga, eh. So, parang ina naging ano 'to, eh, issue ng he says, she says or ayun nga.
Mm.
Yun ang nangyari.
Or they say, hindi ko alam ba kung ano na ba yun.
So, sana magkausap-usap sila or they say.
Kasi kasi ngayon may they they na rin, eh, so hindi natin alam.
Di ko na alam yung mga pronoun ngayon, eh.
Oo, hindi natin alam, oo, eh, Diyos ko, hirap na hirap na nga ako sa sa grammar diyan sa mga pronoun-pronoun na 'yan, eh, bi ginugulo pa nila ngayon.
Oo, they say, they say na. <laughs>
But anyway, I adhere to what you said 'no, na naniniwala ako, agree din ako sa sinabi mo.
Mm.
Sa totoo lang po, wala po talagang issue, eh. Sa totoo lang wala po talagang issue, kaya lang alam niyo na, vloggers kami. <chuckles> Pinag-uusapan 'to.
Sawsaw!
<chuckles> Sawsaw, aminado kami sa sawsaw lang 'to, eh, sawsaw lang 'to, eh.
Sawsaw. Saw.
Sawsaw lang 'to, eh.
<laughs>
Alang a ilang araw na kaming walang topic, wala kaming mapag-usapan, busy kami sobra. Tapos napanood mo ba? Tara sawsawan na lang natin 'to. Yun lang naman po ito, sawsaw po ito ngayon kung saan tawag niyong
Sawsaw! Abangan niyo kung magkakadiwata episode kami.
Clout tingin tingin niyong clout chaser kami, eh, di sige clout chaser kami, vlogger kami, naghahanap kami manonood sa'min, eh. Vlogger kami 'no. Pero 'yan, just to answer itong, ah, pinag-uusapan natin, lagyan lang natin ng sense 'no.
Oo.
Ah, ako sa totoo lang nung pinan nung nakita ko ito, hindi ko naman 'to napanood.
Oo.
Parang okey lang din naman na i-call out mo kung gano'n naman yung pakiramdam mo, 'di ba? At, ah, ang problema lang kasi sa akin hindi walang issue sa episode na yun, eh. Ang naging problema ko para sa akin yung statement ni Vice Ganda na hindi siya hihingi ng apology. Yun yung alam mo ba na napanood mo ba yun pareng Kulas?
Oo.
Meron akong napanood na video na hindi daw siya hihingi ng apology.
Oo, nakita ko yun, napanood ko yun.
Kasi feeling nila tama naman yung ginawa nila. Ako, alam mo may dati siyang video, eh, may dati siyang video, hindi ko na mahahanap pero naaalala ko yun, na sinabi niya noon-noon pa bago pa lang yung Showtime ay yung kay ano yata, yung panahon ni Jessica Soho pa yata 'tong issue na 'to, na kapag naka-offend ka daw ng damdamin dapat humingi ka ng sorry.
Oo, yung ano, yung
And I think, ah dapat humingi siya ng sorry kasi sinabi niya magso-sorry siya, eh. So meron akong ano, yung parang pride, parang parang bakit ga ano gaano ba kahirap magsabi ng sorry?
Oo.
And, um, may mga videos na sinabi ni Axel na na-offend siya, na napahiya siya. Isipin mo kung ikaw yung nasa sitwasyon na yun, mapapahiya ka talaga.
Eh, kawawa din yung tao.
And I don't think, to be honest with you, if you are on T V, lahat ng tao anghel sa T V, 'di ba? Hindi mo ka gagawa ng bagay na na ikababastos mo, especially alam mong Diyos ko nanonood sa'yo buong mundo.
Oo.
So I think kung hindi mo man feel na hindi mo naman sinasadyang ma-offend, pero na-offend at sinabi ng taong na-offend siya, eh di mag-sorry ka, ano namang mawawala sa'yo, 'di ba?
Mm.
Yun yung parang pinakaproblema ko.
Hmm.
Bakit parang ba't parang hirap mag magsabi ng sorry, 'no? Um, kung totoong nangyari yun, totoo nakaka-offend yun. Naka totoo na nakaka-offend yung ginawa niya. Kung halimbawa ako man si Axel, ma-o-offend ako dun and definitely makikipag-away ako nun. Eh, I mean, I can, you know, pwede tayong mag-debate pero hindi ako makikipag-away na makikipagsigawan ako. I will not do that. I I remember the time nung, ah, medyo, ah, kilala mo si Tado?
Ah.
Oh, dati kasi do nung bago pa yung Showtime nagkaroon ng issue si Vice Ganda at si Tado, 'di ba?
Oo, naalala ko yun.
Now and, ah, ako I felt sorry noon for Tado kasi yun yung comedy ni Tado, eh, 'di ba? Yun yung comedy ni Tado. Ang comedy ni Tado is, um, um, kanto, kanto jokes, 'di ba? Yun siya, eh.
Oo.
Yun yung comedy niya, kanto jokes, yung mga mahirap jokes, 'no? Tapos meron pa nga siyang t-shirt noon yung, um, 'di bale ng, ah, magnakaw ganyan, tapos parang offend na offend si Vice Ganda nun.
Tamad.
Sa feeling ko parang yun yung comedy niya, eh, 'di ba? Wala namang comedy na may merong comedy na hindi nakaka-offend, pero pero maraming comedy na nakaka-offend. Eh, yun yung brand ng comedy ni Tado.
Oo naman.
Eh, since si Vice Ganda ang parang ah, bread and butter ng Showtime noon, nagmukhang parang ang sama-sama ni Tado, which I felt very parang unfair for Tado. And this is a very similar situation na parang kapag may gusto oo, eh, walang lab walang laban si Axel kasi kay Vice Ganda, eh, 'di ba?
Oo, wa walang laban sila kay Vice.
So, bakit hindi lang wala, hindi normal na tao lang siya, eh. Hindi niya kayang anuhan yung, um, yung status ni Vice Ganda. Pero nung tinira niya si Jessica Soho, 'di ba, tinawagan pa nga niya, nag-sorry siya, eh, si Jessica Soho yun, eh, 'di ba?
Mm.
Kumbaga, um, pinipili ba 'di ba, pinipili ba yung, ah, yung ako pinaka main issue ko talaga is yung hindi siya humingi ng sorry.
Oo, hindi mo <unintelligible>
Bakit? Ano yung pride mo, bakit, ah, ayaw mong humingi ng sorry, 'di ba?
Oo. Or dahil ba ordinaryong tao lang 'to.
Unang-una pareng Kulas Oo nga, unang-una kasi pareng Kulas guest mo yun, eh. Ano ba 'di ba sa Pilipino, guest natin yun at bilang Pilipino pinapangalagaan natin yung ating mga guest 'no.
Oo.
At, ah, sinasabi ko sa'yo hindi ko alam kung dapat ko sinasabi 'to, pero teka lang, wala naman sigurong masama. Ah, kasi hindi pa naman ako nag-guest sa Showtime 'no. Pero hindi pa ako nag-guest sa Showtime ever since.
Oo.
Pero every time na magge-guest ako sa Eat Bulaga, every time na magge-guest ako sa Eat Bulaga, ramdam ko yung paggalang nila sa artista. Yung yung pupunta kami sa dressing room, maayos yung dressing room namin, hindi mali yung spelling ng pangalan mo.
May pagkain, oo.
May pagkain, siyempre may pagkain. Hindi hindi mali yung spelling ng pangalan mo, alam nila, naka-prepared sila kung ano yung itatanong nila sa'yo, kung hihingi man sila ng information, hindi sobrang tabula rasa.
Mm, siyempre.
Ano ba 'tong tabula rasa sa ano, yung, um, yung walang kaalam-alam, 'di ba?
Blank blank slate.
Oo, blank slate, wa oo, blank slate.
Blank slate. <laughs>
Hirap din minsan talaga, eh. Oo, hindi sila ano, kumbaga Oo, eh, kumbaga wala talagang alam na ano, so mag maayos silang magbigay ng 'pag sa guest 'no.
<laughs>
So, yun ay experience ko. So, feeling ko dapat as guest, um, inalam din nila yung feeling pagkatapos. Dapat nga nag-usap-usap sila, eh, 'di ba?
Hmm.
Feeling ko kung nag-usap sila after nun wala ng ano, eh, wala ng wala ng problema.
After 'no? Ano kaya nangyari dun, pinaalis na lang siya bigla?
Ngayon, ah oo, hindi ko natin hindi natin alam. Hindi hindi naman 'yan umabot sa tsismis, eh.
Ayun nga, 'di natin alam 'no.
Ngayon meron pang isang issue, yung sinasabi, ah, hindi ko naman sinasabing si Vice Ganda ang nagsabi nito 'no, at, ah, ang sabi yus yung, ah, si Christine daw ay, ah, yun nga, parang naghahanap ng, ah, pansin sa mga tao kasi bakit pa daw niya kailangan i-post na hindi naman daw siya nagulat, hindi naman daw siya parang nabastos and all, bakit pa niya kailangan gawin yun?
Oo.
Ako naman duh!
<chuckles>
Hello, bakit niya kailangan mag-guest sa Showtime? Hello, siyempre gusto niyang mapansin. Ngayon kung magpo-post siya, duh!
Oo.
Kami nga wala kami nga wala kami dun, nagpo-post kami ngayon dito. Wala naman talaga kaming kinalaman dun.
<laughs>
Nagtatrabaho kami sa mga oras na nangyari 'to. Hello! This is the age of social media. Hello, lahat tayo clout chaser ngayon, Diyos ko naman.
Oo.
'Pag pumunta ka nga sa Facebook, Diyos ko.
Sandamakmak na mga senior citizen.
<laughs>
Diyos ko, mga post ng post ng mga sayaw nila, ng mga niluto nila.
Oo nga.
As in talagang lahat ngayon naniniwala na pere pwede kang yumaman, na pwede kang yumaman sa sa paghahanap ng viewers and I think
Lahat, lahat. Oo. Isang mag-viral lang, eh, okey na yun.
Oo, um, ako ang kung hindi ko naman kasi kilala si Vice Ganda, um, gaya nga ng sinabi mo, pero sige sasabihin ko na rin para ako na lang yung masama hindi ikaw. Hindi kasi never ako naging fan ni Vice Ganda, okey? Ikaw naging fan ka ba ni Vice Ganda?
Ako rin naman eh. Hindi.
Okey, ayan. So malinaw po yun, but hindi ko sinasabing hindi magaling si Vice Ganda, ha, hindi ko sinasabing hindi magaling si Vice Ganda.
Hindi lang siguro natin taste, yun.
Yan! Kasi ang taste natin siguro it is it has something to do with our upbringing, 'di ba, na alam mo yun, bruskong-brusko, yung mga jokes talaga ni Joey De Leon ang pasok sa'tin.
Robin Williams. <laughs>
Yung mga brilliant na kat kalokohan, mga kantang kalokohan, yun yung pasok sa'tin.
Oo.
Hindi ko sinasabing hindi magaling si Vice Ganda, magaling si Vice Ganda for them magtagal ng ilang years, 'di ba?
Oo, hindi siya sisikat kung di siya magaling.
Eh, magaling siya, magaling siya, nga lang yung comedy niya ay hindi para sa'kin. May mga minsan natatawa din naman ako 'pag pinapanood ko yun sa mga reels, natatawa ako maganda yung ano nila, eh, maganda yung chemistry nilang apat, si Anne, si Vice, may rapport talaga.
Hmm. May rapport.
Siyempre siguro sa tagal na yun may may rapport.
Jong.
Yun nga lang, hindi ako fan ni Vice Ganda. Kung fan ako ni Anne Curtis naman.
Admirer.
Gandang-ganda ako kay Anne Curtis 'pag pinapanood ko sa T V. Take note, ah, na kung makapasok na ako sa Showtime Studio.
Maganda naman talaga.
Sa Showtime Studio, mas nagagandahan ako kay Karylle kaysa kay Anne, nung nagpunta ako sa Showtime.
Ah.
Pero sa T V, oh my God! Anong alindog bang meron 'tong si Anne Curtis talaga naman. No, and of course, fan ako ni Jong ng Street Boys at ni Vhong kasi nung pa bata tayo ginagaya natin yun, eh, 'di ba?
Oo.
So may may gano'n.
Ay mga yung mga sirkus-sirkus nila.
Pero yun nga, kung 'pag the kung 'pag, ah, fan, fan ako ni Joey De Leon, fan ako ni Vic Sotto, eh, 'di ba? Fan ako ni Jose Manalo. So yun nga, sabi nila, bias lang kayo kasi, eh, bias po talaga. Hindi naman wala namang napipili, lahat naman, eh.
Oo, hindi naman kami nagmamalinis na ano, eh.
Hindi naman pwedeng hindi ka bias, eh. Sabi nga nila, ang magulang dapat walang paboritong anak, hindi totoo yun. <chuckles> Kahit kahit alam mong dapat walang paborito, alam mong meron pa ring paborito, 'di ba?
Meron yun.
Sa amin nga sabi ko nga sa'yo yung ate ko, eh, kapag may bisita yung ate ko nilalabas kasi maganda, eh. "Uy, nak kunin mo nga yung kunin mo nga yung ano naknak, kunin mo nga yung ano soft drink," ganyan.
<laughs>
Yung ate papalabasin ko kasi 'pag may bisita para gusto marinig ng nanay ko, "Uy, ang ganda-ganda naman ng anak mo, ang ganda-ganda naman ng anak mo."
<laughs>
Yan, tapos sabi nung nanay ko, "Uy, kamukhang-kamukha ko nga yan."
Da yun, so may bias, so yun.
<chuckles>
Um, definitely, um, akin wala talagang issue kung nag-sorry na lang siya, mas wala talagang issue. Ngayon kung hindi naman talaga nag-sorry, hindi pa rin siya issue talaga, eh.
Oo, nag-usap after nung show.
Hindi pa rin siya issue talaga. Nagkakaroon nga lang kasi ngayon, ah, nagiging issue kasi yun nga, masyado na tayo dun sa ang taas na, ang taas na ng pamantayan natin, 'di ba? Ah, nagka-cancel na tayo ngayon, nag parang nagtuturo na tayo ng mabuti. Alam niyo mas mas magandang pag-usapan pa 'yan kapag pinag-usapan mo yung mga different types ng comedy, eh. Kasi may napanood ako na isang episode ni isang clip kay Vice Ganda, yung tinitira niya yung lalaking maitim yung leeg.
Oo.
<chuckles> Yung bang, "Oh, hindi ka ba nasasaktan kapag the kapag may nakakita ka naka-turtleneck?"
Oh.
Ganyan. Sabi ko, sobrang nakakatawa yung video pero definitely bullying.
Oh.
Na nakikita mo na sa mukha ng lalaki na fake na yung tawa, eh.
Oo.
Pero yun nga, yun yung yun yung yun yung kita ni yun yung kita ni Vice Ganda, eh, dun siya magaling, eh, 'di ba?
Sumasakay na lang.
Eh, si Joey De Leon din naman may mga may mga offensive din naman na jokes, 'di ba?
Hmm, sablay-sablay na.
Wala namang wala namang perpekto, eh, am am yung ano, comedy, eh.
<chuckles>
But anyway, yun, meron ka bang gustong sabihin?
Eh, kasi 'di ba dun nanggaling sa ano, eh, galing siya dun sa comedy bar scene, eh, yun naman talaga yung uso dun sa mga gano'ng klaseng establishment, yung okrayan.
Yes, at saka actually nung nung pinapanood ko yung lalaking may maitim na leeg o maliit na leeg, 'di ba? Sabi niya, "Kapag sinakal kita, sino mas sino mas mahihirapan?" Kasi nga walang leeg, eh, paano sasakalin, 'di ba?
<chuckles> Oh.
So nung nakikita ko nung kung binibitaw niya nung yung jokes, hindi instant ano na 'to, eh, mga nakaplanta na 'to noon pa sa isip niya, mga noon pa 'to nagamit, baka baka ibang bading ang nag-joke nito, nagsama-sama na lang, 'di ba?
Oo.
So, yun nga. So, katulad nun, bullying yun, in the perfect sense of the word, bullying talaga yun. Pero yun nga, it is guised as comedy, so medyo mahirap ang pag-usapan yan, eh. At, ah, sa mundo may sa mundo naman napakahirap naman maging sensitive kasi kung puro sensitive parang wala nang nakakatawa. O may gusto ka bang, ah, final, ah, statement with regards to this matter?
Well, yung gano'ng klaseng comedy naman kasi matagal na rin 'yan, eh, 'no. Yun nga lang sa paghampas ng rolyong diyaryo sa mga taong tulad nina Ngongo, nina ano, kung naalala
Mm. Wala namang ngongo ngongito. Walang ngongo.
Hindi, may ngongo dati na ano, si ano, lagi lang hinahampas nina Dolphy.
May ngongo ba dati?
Kung naalala ko sa Plaza eighteen ninety-nine ata yun, yung show na yun.
Ah, so si si Ngongito kasi yung sa chan yung sa Eat Bulaga dati meron silang Ngongito, na ngongo.
Oh, meron pang iba ngo si Ngongo, naalala ko.
<chuckles> Oh, kaya nga.
Or si ano, si Bentisoy, ayun yung mga tipong mga gano'n.
Yeah.
O si yung mga tipong Sammy Lagmay.
Hindi nga, sa kung
Yung mga hinahampas-hampas.
kung yan nga pinupunto mo pareng Kulas, nagsimula pa yan nung talagang lumang panahon pa, sa panahon pa nung ano talagang dun nagmula yan sa salitang, ah, slapstick, slapstick comedy.
Lumang panahon pa, oo. Vaudeville pa ata yun, eh. Hmm.
Ah, nagsimula yan dun sa mang sa mga wagon performers, yung mga inamurato at inamorata, 'yan, oo, yung mga mga wagon performers 'yan.
<laughs> Oo.
Yun dun dun nagsimula yung yung, ah, slapstick kasi talagang hinahampas ng stick para lang para mag para magpatawa.
Literal, hahampasin talaga.
Eh, yun, eh dun sila kumikita ngayon, eh.
Ay Wala talagang issue. Oh, sana kami kumita rin kami, sige.
Hindi ano, sana mag mag mag-usap na lang sila.
Oh.
<laughs>
Actually, wala talagang issue, gusto lang namin mag-video. Kung nakaabot po kayo sa video na 'to, sa dulo na 'to, ay naku naman, eh, kung, ah, hindi naman kalabisan, eh, paki, ah, comment.
Oh.
I-comment niyo na ang gwapo niyong dalawa. Ba't di kayo mag-jowa?
<laughs> <laughs>
<laughs> Yan, ah, maraming maraming salamat po. Ah, like, subscribe sa akin po, ah, Atong Redillas sa Facebook at sa YouTube.
Okey.
Meron din sa Instagram at sa TikTok pero hindi ko gaanong napapangalagaan yan dahil, ah, alam niyo na, marami tayong ta- trabaho. At ang kay Kulas?
Busy. Tambay Reviews sa YouTube, yun lang.
Yan. Maraming maraming salamat po. At, ah, kung may katanungan po kayo, itanong niyo lang. Kung meron kayong violent reaction, wag reaction lang, wag violent, okay? Diyan na po nagtatapos ang